Bigla kayo nawala. Ah, nawala sa Eat Bulaga. Naalala ko to. You know, because I remember talking about it with some friends the day after. Parang, ano nangyari? Ganon. And then, nagkahiwa-hiwalay na. And the question is, why? Ano ang nangyari?
Ikaw sumagot, bala ka. <laughs> Yung bala ka.
Big, ayun na nga po. <laughs> Bigla na lang kaming nawala. Siguro po, um, yung totoo, ah, nagkaroon ng, ng, siguro, ang alam ko po, nagkaroon ng problema nun si, nag, nung hindi pagkakaintindihan o unawaan ang mga boss namin, boss ng Eat Bulaga, and then si Ate Joy Cancio.
Mm.
So, kami po yung, ah, syempre, nakikinig lang kami sa kanila kung anong iutos sa amin. Yun yung gagawin namin. Kasi, syempre po, yung respeto namin sa kanila. Though, um, kaya bigla na lang parang unti-unti, biglang yun, di na kami sumipot sa Eat Bulaga. Kasi um, nagkaroon na sila ng something. Tapos, twenty-four oras lumalabas na kami noon. Parang umiiyak na kami kasi hindi namin alam kung anong gagawin namin.
Take me back to that moment, Rochelle. Nung sinabing hindi na kayo pupunta sa Eat Bulaga. Ikaw personal, ano ang naging reaction mo?
Super confused. Kasi hindi ko po, hindi ko kasi alam kung ano, magiging professional ba dapat kami o susundan namin yung emotions na kung anong meron ngayon.
Okay.
Kasi naintindihan namin yung point ni Ate Joy. Nagkakaroon kasi ng problema. And then, but, kailangan namin gawin yung trabaho namin. Ano pong uunahin namin? So, biglang, ayun, nandun na kami sa baba ng Broadway. Nakita kami ng ibang gwardiya.
Oh.
Tapos, yun, may bukas yung cellphone na kinausap kami ni Ate Joy and then, bumalik kami. Hindi na kami tumuloy.
Okay, that's what happened. Ano ang reaction mo?
Ako noon, Tito Boy, wala kasi ako noon eh. Noong time na yun eh.
Ah.
Hindi ako pumasok eh. Oh, so excuse ako, abala kayo dyan. dyan.
Pero nung narinig mo,
Siyempre nanghinayang, Tito Boy, kasi yun yung, kumbaga, isa sa malaking, um, nag, kumbaga, trabaho pa rin. And then, nung nawala yun, malaking part ng kabuhayan din namin, aminin na namin, na nawala din sa amin. And then, parang doon na nagsimulang maging shaky.
oh.
Yeah, sa Eat Bulaga.
Nag nagkaroon ba talaga kayo ng away ni Joy?
Saan po banda? Ay, saan doon? Wala po. Kami po. Hindi po.
Ah.
Kay Ate Joy, wala naman pong away sa kanya.
Mm-hmm. You,
Siguro nag-ano lang, Tito Boy, nung nag, nagwatak-watak na talaga yung Sexbomb, nagkanya-kanya na kami ng, ng landas namin, hindi namin napag-usapan talaga yung mga Kung anong nangyari.
Walang klarong closure.
Walang,
Wala po eh, kasi ang nangyari sa amin, parang,
Pero umikot yung balita na yon, Rochelle. You're familiar with that?
opo, pero sa amin, ang isang, hindi, hindi po masyado, pero sa amin kasi, isang araw, hindi na lang kami nakita, hindi na kami pumasok, naging dalawang araw, naging one week, naging one month, naging one year, naging dalawang taon, hanggang sa sanay na lang kami na hindi kami nakikita-kita na.
Ah, talaga? Hindi? Oo. Ayun. Na hindi klaro ang kwento.
Opo.
eh, parang ah, hindi, hindi namin alam kung kailangan pa ba nating i-open,
Okay.
Ayusin, oo.
ah, hayaan na lang natin. Kasi baka mamaya pag in-open natin, merong mga sugat na mabuksan ulit.
At mas lalong lumala.
Hmm, gumulo.
Lumala.
Pero ik- iklaklaro ko lang, you had no quarrel with Joy Cancio.
Wala.
Wala naman po.
Oo.
Ninang po namin. Ako, ako, ninang ko siya sa wedding.
Oo. Kagabi po, nasa The Legends kami. So, pinuntahan namin sila.
<laughs> Oo.
<laughs> Pinuntahan namin sila.
Which is good kasi umikot na balita yon eh. Maganda yung after, you know, after all these years na iklaklaro. Um, pero Rochelle, pagkatapos ng Sexbomb, was there a time na deliberate, conscious yung iyong uh, pag-iwas sa sex bomb image?
Hmm.
Dumating ba yon?
For me, parang yes po. Kasi parang nung nag-solo na ako, parang ang decision po kasi ng management is itanggal muna natin yung uh, sex bomb.
Okay.
Kailangan maging actress ka muna. So parang, oh, sige, sige po, actress-actressan muna ako.
Mm.
Tinry ko naman ng medyo matagal talaga bago ako ma-acknowledge na actress.
Matagal-tagal, but it wa- it paid off.